Ay, uh, kami nakapila papasok sa B P I. Dito pala ako nagpa-swab test dito sa Tanauan. Dito ako ngayon. Ito yung Tanauan, Batangas. Nandito ako sa pinakatuktok. Ito yung talaga na kanilang swab test. Hindi naman ako natatakot kasi wala naman akong sakit. <laughs> Kaya kailangan ko lang talaga yung swab test sa trabaho. Guys, uh, meron ako ngayon unboxing. Um, ayun. <laughs> Bili-bili ko lang. So, ayan. Merong nagbigay ng um, pamasko sa akin. <laughs> Hindi nga pala ako naka-lipstick. Hmm? Okay lang yan. <laughs> Andito nga pala ako sa taas ng aking ano, higaan. Sa, ayan. <laughs> Andito ako sa, ano, sa aking double deck. Ayan. Tada! <laughs> Um, thank you sa nagbigay sa akin ito. Hmm? <laughs> Ayan, mayroon siyang ano. Yeah! <laughs> Uh, ayun, ito yung pangarap ko. <laughs> Pangarap ko mabili dahil uh, para sa New Year na magpapatugtog, diba? So, ayan. Tapos may kasama siyang U S B.
<laughs> Diba? Uh, pwede rin siyang ano, uh, cellphone ang gamitin mo uh, through internet or YouTube. Pwede ka mag-select ng gusto mong um, video or gusto mong music, ayan, through Bluetooth, ayan. Maganda siya guys. Ayan. <laughs> Kasi may U S B siya. Ayan. Uh, libre. <laughs> So, ayun. Um, thank you sa sponsor. Maraming salamat. At uh, Merry Christmas and a Happy New Year. Um, ayun. God bless. Ayan. Itago ko na siya sa aking mahiwagang box. So, mayroon naman, ano, uh, kahapon pala, may natanggap din akong uh, nagbigay sa aking regalo na galing din sa isang pinagkakautangan, joke. <laughs> Ayan, uh, tingnan mo. From Everfirst. <laughs> Uh, tadaan! <laughs> Maganda, yeah! <laughs> Yay! <laughs> Diba? Oh, ayan. Ang ganda ng ang ganda ng kanyang nakasulat. Ayan. <laughs> Kung pamilyar kayo dito guys, ayan. Um, dito yung pwede kang mangutang sa Everfirst. Ayan. two percent lang. <laughs> Nag-promote na agad. Uh, ayun, uh, binigyan nila ako ng giveaway. Ayan. Di ba maganda? So, tama-tama ito ko sa coffee. Hmm. Mahilig ako sa malaking, malaking, ano, malaking cup at tasa. Di ba ang ganda? <laughs> So, ganda-ganda, di ba? So, ayan, tago ko na naman dito sa aking mahiwagang box. Ayan. Thank you sa sponsor sa giveaway na binigay ng Everfirst. Thank you, sir. Ayan. Andito naman yung pangatlong unboxing. Siya ay from ano, from Everfirst din. Ayan. Um, ayan. <laughs> Kalendaryo siya. Diba? Tama-tama dito sa aking uh, decks or sa aking maliit na lagayan. Hindi siya mabuksan. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan guys, diba? Ang cute niya. Ang cute siya, ma-cute. Cute as in cute. <laughs> Pwede mo siyang i-open ng ganun. Ayan. Ayan. Igaganyan mo lang siya. Baliktad pala. Igaganyan mo lang siya sa iyong lagayan. Ayan. twenty twenty-one yan na kalendar. Binigay sa akin. So, ayan guys. Di ba ang ganda? Ayan. <laughs> Ganda-ganda siya. January next year. Ayan. Thank you, thank you sa sponsor at thank you sa ibinigay niyo sa akin na regalo. Thank you so much. I love you ever first at lahat ng mga staff. Maraming salamat. Ayan. <laughs> Tapos na yung aking unboxing. So, ayun guys, um, sa bago lang, sa bagong, <laughs> kala, bago ka lang dito sa aking channel, please subscribe, like, and share. At, ayun, sa buo, o dalawang araw kong nilakad na mga kailangan ko kung bakit hindi ako nakaka-upload. Dahil may importante lang akong nilakad. So, ayan. Um, itong sunod na video, ayan, pinapakita ko. Pero, uh, hindi ko alam kung okay ba ito kay Lolo. So, ayun guys. Uh, thank you for watching. Uh, bye-bye. God bless us all. And Merry Christmas and a Happy New Year. Mwah. Welcome um, twenty twenty-one. Okay, bye-bye. Ingat kayo dyan. <laughs> Bye guys. Mwah. Uh, kung don't forget to uh, push the notification bell at para ma-update kayo sa aking mga videos. I hope guys magustuhan nyo yung aking lahat na mga videos at shoutout sa lahat ng uh, sinalihan kong team, especially uh, Team Tunay and uh, support team. And ang bago kong team ngayon ay si ano, uh, Team Aspiring. <laughs> Ayan. Aspiring or what? <laughs> Sorry, bago pa lang kasi ako kaya hindi pa ako, hindi ko pa maano yung mabigkas yung ma, ang pangalan ng team. Sorry. Uh, pero thank you, thank you guys sa uh, sa support nyo sa akin. Okay? Bye!